Noong January two thousand sixteen, dinala ni Albert Ong ang kanya nooy dalawamput dalawang taong gulang na asawa na si Blesselyn sa Amerika para magsimula sila ng kanilang buhay. Pero wala pang dalawang taon sa kanilang pagsasama, si Blesselyn ay uuwi ng Pilipinas ng malamig na bangkay. Ano ang nangyari sa kanilang relasyon at nauwi ito sa isang trahedya? Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Ipinanganak si Blesselyn Santiago noong nineteen ninety-four at lumaki siya sa Zamboanga del Norte kasama ang kanyang tatlong kapatid. Inilarawan siya ng kanyang mga kamag-anak at kapamilya na isang outgoing, friendly, sweet at may ambisyon na tao. Ayon sa kanyang pinsan na si Jenny, palagi ito nakangiti at mahal na mahal ni Blesselyn ang kanyang pamilya. Siya ay nagtatrabaho sa isang hotel sa Pilipinas nang mag-cross ang landas nilang dalawa ni Albert Ong na isang guest sa hotel na kanyang pinagtatrabahuhan. Si Albert ay isang Taiwanese Filipino national na naninirahan at mamamayan ng Amerika. Agad nagkamabutihan ang dalawa at noong two thousand sixteen, nagpost si Blesselyn sa kanyang Facebook na may caption na Los Angeles Bound. Ibig sabihin ay papunta na silang dalawa sa Amerika. Kinabukasan ay nagpost siya ng mga larawan ng kanyang flight mula sa Maynila at ang in-flight na mapa na nagpapakita na malapit na ang eroplano na kanilang sinasakyan sa airport na L A X. Nagpost din siya ng mga tanawin ng mga bundok at freeway ng Southern California mula sa kanyang bintana. Nang makarating siya sa Amerika ay lagi niyang ibinabahagi sa kanyang social media ang lahat ng nangyayari sa kanyang bagong buhay. Nagpost siya nang nakuha niya ang kanyang green card. Ibinahagi din niya ang kanyang lisensya sa pagmamaneho sa California, pagbili ng sarili niyang sasakyan, pagpunta sa kanyang trabaho, kanyang mga paglalakbay, at pagkain sa labas kasama ang kanyang asawa na tinatawag niyang best friend.
Kung titingnan mo sa social media ay wala kang makikita na indikasyon mula kay Blesselyn na may problema silang mag-asawa. Pero nagulat ang lahat noong December twenty-seven, two thousand seventeen, wala pang dalawang taon na kasal ang dalawa ay nadiskubre ng mga pulis ang kanilang walang buhay na katawan sa loob ng kanilang tahanan sa Baldwin Park, Los Angeles, California. Lumabas sa investigasyon na ang nangyari sa dalawa ay sinaksak ni Albert si Blesselyn hanggang malagutan ito ng hininga. Pagkatapos ay pinatay nito ang kanyang sarili. Pumunta ang mga pulis sa bahay ng mga Ong pagkatapos tumawag ang isa sa mga kaibigan ni Blesselyn sa mga pulis para magsagawa ng isang welfare check dahil hindi ito pumasok sa kanyang trabaho. Nang makarating ang masamang balita sa pamilya ni Blesselyn sa Pilipinas ay ikinagulat nila ang nangyari dahil wala silang alam na malaki pala ang problema nito sa kanyang asawa. Pero isa sa mga pinsan nito na si Jenny Bituin ay sinabi sa mga otoridad na ang mukhang perpektong pagsasama ng dalawa ay hindi totoo. Ayon kay Jenny ay noong two thousand sixteen, ipinag-utos ng korte kay Albert na lumayo at huwag lumapit sa kanyang asawa dahil sinampahan siya nito ng kaso dahil sa pananakit at pang-aabuso. Tanging ang kanyang mga malalapit na kaibigan at ibang kamag-anak sa United States ang nakakaalam sa kanyang sitwasyon. Ayon kay Jenny, silang lahat ay nag-aalala sa kalagayan ni Blesselyn dahil sa kilatis nila kay Albert ay mukhang hindi ito gagawa ng maganda. Isa pang nagpatunay na malaki ang problema ng mag-asawa ay si Nico Jalosjos na isa ding kaibigan ni Blesselyn. Nag-set up siya ng isang fundraiser para makakalap ng malaking halaga upang maiuwi ang bangkay ni Blesselyn sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Dito din niya sinabi na sinadya ni Blesselyn na huwag sabihin sa kanyang pamilya sa Pilipinas ang mga hirap na kanyang nararanasan sa kamay ng kanyang asawa. Ayon sa kanya, si Blesselyn ang tanging breadwinner ng kanyang pamilya kaya minabuti nitong ilihim ang masamang ginagawa sa kanya ng kanyang asawa at ipagpatuloy ang kanyang pagtatrabaho para masuportahan ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Si Jenny ang nakakaalam ng lahat ng nangyayari sa mag-asawa. Sa kanyang statement na ibinahagi sa isang news station na California News Group, inilarawan niya si Albert na isang manipulative, madaling magalit at sobrang seloso na asawa kay Blesselyn. Ayon sa kanya, sa mahigit kumulang na halos dalawang taon na pagsasama ng dalawa, ay sinabi ng kanyang pinsan na parang bipolar si Albert dahil minsan sweet ito pero sa isang iglap ay magbabago ang mood nito at magagalit. At kapag nagalit na ito ay nagbabasag ito ng mga gamit sa loob ng kanilang bahay.
Ayon sa record ng mga pulis, ilang beses silang nakatanggap ng mga tawag mula kay Blessilyn. Noong December thirty-one, two thousand sixteen, ang mga deputies sa Sheriff's Temple Station ay rumisponde dahil sa reklamo ni Blessilyn na sinaktan siya ni Albert sa kalagitnaan ng kanilang matinding away. Inaresto si Albert at kinasuhan siya ng misdemeanor domestic violence. Nakulong lamang siya ng isang araw dahil nagbayad siya ng piyansa pero pinatawan siya ng tatlong taon na probation. Ipinag-utos din ng judge na kailangan niyang pumasok sa isang programa para sa domestic violence sa loob ng isang taon. Ayon sa facilitator ng programa tungkol sa domestic violence na si Horacio Rodriguez, ibinahagi sa kanya ni Albert kung ano ang nangyari noong December thirty-one, two thousand sixteen. Ayon dito ay nasa kalagitnaan sila ng pag-aaway ni Blessilyn nang sinabi nito na aalis na siya ng kanilang bahay. Dahil sa pagmamadali nito na lumabas ng pintuan, nahabid o pumulupot ang bag nito sa doorknob na naging sanhi ng pagbagsak nito. Pero ayon sa kanya, nagsinungaling ang kanyang asawa at iniba nito ang nangyari. Sinabi ni Blessilyn sa mga deputies na hinila niya ang bag nito kaya siya ay natumba. Pero nagsinungaling si Albert kay Horacio dahil ayon sa report ni Lieutenant Tom McNeil, walang nabanggit na bag sa report. Ayon sa kanya, inireklamo ni Blessilyn ang pananakit, pagtulak at pananubunot sa kanya ng kanyang asawa. Matapos makuha ang salaysay ng dalawa ay inalok si Blessilyn ng mga otoridad kung gusto niya bang magpadala sa ospital pero tumanggi ito. Makalipas ang isang buwan, noong January thirty, two thousand seventeen, nagplead siya ng no contest sa kaso ng misdemeanor domestic violence na ikinaso sa kanya. Kapag ang isang tao ay nagplead ng no contest, ang ibig sabihin ay tinatanggap nila ang kaparusahan pero hindi nila inaamin o itinatanggi ang mga paratang laban sa kanila. At dahil sa kanyang pagplead ng no contest, siya ay pinatawan ng tatlong taon na probation. Ipinag-utos din ng judge na kumpletuhin niya ang walong oras na community service. At dapat din niyang daluhan ng isang taon ang klase o programa tungkol sa domestic violence. In-approve din ng judge ang restraining order na isinampa ni Blessilyn kaya hindi siya pwedeng lumapit dito ng one hundred yards o three hundred feet. Sa pag-iimbestiga ng kapulisan, nakita din nila sa court records na hindi ito ang unang beses na nakasuhan ng pananakit sa isang babae si Albert. Noong two thousand one, labing limang taon bago pinatay ni Albert si Blessilyn ay nakulong na din ito dahil sa pananakit sa kanyang dating hipag. Sa kalagitnaan ng away nilang dalawa ay inihagis at itinapon nito ang isang malaking palayok sa mukha ng kanyang hipag.
Nangyari ang komprontasyon sa Chino Hills, California. Ayon sa hipag ni Albert, kinumpronta niya ito dahil nahuli niya ito na nambababae habang kasal pa sa kanyang kapatid. Kinasuhan siya ng mga otoridad ng kasong felony at noong March twenty-one, two thousand two ay sinintensyahan siya ng isang taon sa bilangguan at tatlong taon na probation. Inutusan din siya ng judge na kumpletuhin ang isang anger management program at inapprove din ng korte ang restraining order para hindi siya makalapit sa kanyang hipag. Matapos bigyan ng restraining order si Albert ay hindi ito tumigil para mabago ang desisyon ng judge. Noong May two thousand seventeen, ayon sa record ng korte, nag-request ito sa judge na tanggalin ang restraining order para makalapit ulit ito kay Blessilyn. Ipinresenta nito ang dokumento galing sa kanyang facilitator sa Domestic Violence Program para ipakita na may pag-unlad at pagbabago na siyang ginagawa. Pero sa sulat ay nakalagay din na hindi niya inaako ang kanyang ginawa kaya hindi pumayag ang judge. Hindi tumigil si Albert sa pag-request na makalapit ulit sa kanyang asawa at noong October two thousand seventeen, dalawang buwan bago mangyari ang pagpatay kay Blessilyn, pumayag ang judge na alisin ang restraining order. Base sa record ng korte ay nakumpleto na nito ang tatlumput dalawang sessions sa programa. At kahit may natitira pang dalawampung sessions ay nakatala sa progress report nito na tinatanggap nito ang responsibilidad sa pananakit kay Blessilyn at nangako ito na magiging maayos na siyang asawa. Nang matanggal ang restraining order at makauwi si Albert, ay nagsama ulit ang dalawa sa kanilang bahay sa Baldwin Park. Pero hindi nagbago ang kanilang pagsasama dahil paulit-ulit pa rin ang kanilang pag-aaway. Noong December fifteen, two thousand seventeen, habang si Albert ay umaattend ng Domestic Violence Program, sinabi niya sa kanyang facilitator na pumunta na naman ang pulis sa kanilang bahay dahil nag-away na naman silang mag-asawa. Ayon sa kanya, pinigilan niya na lumabas ng bahay si Blessilyn kaya para pigilan ito ay niyakap niya ito ng mahigpit pero kinagat siya nito sa kanyang dibdib. Nang dumating ang mga deputies ay inaresto na naman siya at dinala sa police station. Pero si Albert ay pinakawalan ng mga pulis dahil nakapagpiyansa ulit ito. Dalawang araw pagkatapos ng Pasko, nakatanggap ang mga pulis ng isang tawag mula sa hindi pa nagpapakilalang kaibigan ni Blessilyn para magpa-welfare check dahil hindi ito pumasok sa kanyang trabaho. Nang makarating ang mga deputies sa bahay ay nadiskubre nila ang wala ng buhay na katawan ni Blessilyn na tadtad ng saksak at hindi kalayuan sa katawan nito ay ang walang buhay din na katawan ng kanyang asawang si Albert.
Ayon sa mga detectives na nag-imbestiga, lumalabas na pinatay ni Albert si Blesselyn gamit ang kutsilyo bago niya saksakin ang kanyang sarili. Nang makarating ang balita sa dating hipag ni Albert, sinabi nito na kapag ang isang babae ay nakawala kay Albert, ay hahanap agad ito ng susunod na mabibiktima. Ayon sa kanya, si Albert ay magaling manghikayat hanggang sa punto na nagmamakaawa ito para hindi siya iwanan ng babae. Sinabi din niya na ang target ni Albert ay ang mga babae na mas mahina sa kanya para madali niya itong mabiktima.